Newslight.
Samantala, balita sa labas ng himpilan, walang inaasahang paggalaw ng presyo ng mga pangunahing produkto ang ipatutupad po ngayong taon, ngunit posibleng kalbaryo ang pagsapit ng taong 2024 dahil sa posibleng paghirit ng mga manufacturer ng kaliwa't kanang taas presyo sa kanilang mga produkto, bagay pong inaksyonan na ng DTI. Ang karagdagang detalye sa report niya ihahatid ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Tiniyak ng Department of Trade and Industry na nakapako na ang presyo ng mga pangunahing produkto hanggang sa dulo ng taon, ayon kay Trade Assistant Secretary Amanda Nograles na lumabas sa kanilang pag-uusap ng 18 mga manufacturers na walang pagtaas ng presyo ang ipatutupad para sa 63 mga produkto. Ito ay matapos maghain sila ng petisyon na humihiling ng dagdag presyo ng mga basic goods at prime commodities tulad ng kape, delatang sardinas, delatang karne, tinapay, processed milk, instant noodles, boteng tubig, asin, mga pampalasa at sabong panligo. Dagdag pa ng ahensya na gagawa sila ng hakbang upang mapanatiling mababa ang gasto sa produksyon ng mga kumpanya. Bagay na suportado ng grupo ng mga supermarket ang naging pahayag ng DTI. Ayon kay Philippine Amalgamated Supermarket Association President Stephen Cua, posibleng humina ang benta ng mga produktong nagtaas ng presyo kung kaya't hahanap ang mga mamimili ng mura at dekalibreng mga produkto. Gumagawa na ng paraan ng Trade Department upang hindi mabulaga ang mga mamimili sa sunod-sunod na hiling na dagdag presyo sa pagpasok ng susunod na taon. Inihayag naman ni Canned Sardines Association of the Philippines Executive Director Francisco Buencamino na hihirit sila ng taas presyo sa mga delatang sardinas pagsapit ng taong 2024. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa report niyan, Christopher.